Paano ba maging isang magaling na manlalaro, no? Sa Pilipinas at sa buong daigdig. Sa larangan ng basketball, guys. Yan yung isi-share ko sa inyo, di ba? Ito, sekreto lang to, guys, pero gusto ko ibahagi ko rin sa inyo para magamit nyo sa paglalaro nyo, sa hinaharap, sa future nyo. Mapakinabangan nyo, di ba? Gusto kong i-share sa inyo kung ano yung sikreto para gumaling ka sa laro ng basketball, paglalaro ng basketball, no? Yan yung ibabahagi ko sa inyo. Ano yung sikreto para maging isang magaling kang manlalaro? Hmm? Hmm? Yan. Hmm? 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 Yan. Ganyan, guys. Yan. Bola. Magiging isang magaling kang manlalaro pag alam mo yun. Yan. Hmm? Yan. Oh. Siyempre, bakit natin gusto maging magaling manlalaro, di ba? Para magkaroon tayo mga trophy, maging best player tayo, di ba? Bukod dun, uh, maging varsity tayo sa mga school. <laughs> Oh, yun. Mm. Mm. Ano ba yung mga dapat mong gawin para maging isang magaling kang manlalaro? I-share ko sa inyo, guys. Mag-warm up lang muna ako, no? Ano? Mga ganyan-ganyan, guys. Hmm? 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 Na? Hmm? Hmm? Yan, i-share ko sa inyo, guys, ha? Warm up lang tayo, guys. Sandali lang. After ko mag-warm up, guys, sasabihin ko na sa inyo yung sekreto.
Tulungan ba ako magbukas? Good morning, nanay. Ate! Liga mo ulam. Nay! Order si Diche. Pakuha mo lalagyan sa gate. Alis ka? Oh.
Yan na. Minoro. Aga ko nagminoro.
Jessie, ay plastic.
Mahilig sa paa ni Ate, ni Ditche.
Okay, nakapag-warm up na tayo, no guys? Yun, sasabihin ko na sa inyo guys kung ano yung sikreto, no? Para gumaling ka sa paglalaro ng basketball sa Pilipinas at hindi lang sa buong Pilipinas, no, maging sa buong daigdig.
Kailan mo kami i-rep muna. Kanan kanan
Oh, national.
Oh, kakakain lang, di alam yung tanghali.
Ito hindi joke-joke to, totoo to guys. Reality magagamit ito, pakikinabangan nyo. Ang sekreto dyan guys, disiplina sa sarili.
Ayan, si Alonso, oh. Tama daw si Alonso.
Disiplina.
Hindi ka pa ba na siya sa pinuntahan natin pagkalayo-layo kahapon?
At bukod sa pagkakaroon mo ng disiplina sa sarili, practice, ensayo.
Kaya na, dinala namin ospital.
Mag-ensayo ka maigi. Yun yung gusto mo eh. Maging isang magaling na manlalaro, di ba? Pakadalubhasa ka, mag-practice ka, paghirapan mo, pagpawisan mo, syempre. Lahat ng mga paghihirap mo na yan, magbubunga rin yan. At yun yung sikreto ron. Yan. Oo, alam niyo na guys, ha? <laughs> Si Seed T V lang yan guys, ha? Mm. Mm.
Ayuda.
Mm. Yan oh. Oh, oh. Mm. Yeah.
Oo, mga napabahala.